Um, si Eden. Siya yung may hawak ng sales department at siya rin yung may access sa mga bangko.
Ibigay mo sa akin yung password ng account. Ako lang hahawak nun. Tsaka ng mga bangko.
Sir, hindi po, hindi, hindi, hindi ko po pwedeng ibigay sa inyo.
Di ba siya ang accounts mo? Ba't kasi pinagkakatiwalaan mo yung babaeng yun?
Ako gusto marinig sa paliwanag mo. You're fired. Umalis ka na kung ayaw mo idemanda kita.
Ma'am.
Tama na! Hi, Eden. Good morning.
Ay, good morning, ma'am.
Ah, kasama ko yung asawa ko, si Charles. Siya yung bagong makakasama dito sa opisina.
Hello po.
Huwag kang mag-alala. Kahit asawa ko ng may-ari, ayusin yung trabaho ko. Tsaka maging mabuti ako sa mga empleyado dito.
Very good. Um, si Eden. Siya yung may hawak ng sales department at siya rin yung may access sa mga bangko. Okay, so I expect na magiging maayos yung samahan niyo dito, ha? Kung may mga tanong ka, huwag kang mahiyang magtanong kay Eden, okay?
Sige, love.
Ah, sige na, mauna na ako.
Sige, may tatanong lang ako saglit.
Sige po.
Okay.
Ah, Eden. Simula ngayon sa akin ka makikinig, ha. Kung ano yung mga gusto kong mangyari, gagawin mo. Magkakaintindihan tayo? Ha?
Pero sir, eh, ako po yung pinagkakatiwalaan dito ni ma'am.
Alam ko. Pero asawa pa rin ako ng may-ari ng kumpanyang to. Kaya mabuti pa, ibigay mo sa akin yung password ng account. Ako lang hahawak nun. Tsaka ng mga bangko.
Sir, hindi po, hindi, hindi, hindi ko po pwedeng ibigay sa inyo. Eh, confidential po yun, sir eh.
Alam ko. Alam ko confidential. Ano ba gusto mo? Mawala ng trabaho? O sundin yung gusto ko mangyari?
Kaso sir, pag ginawa ko yun, eh, malalagot ako sa asawa niyo.
Wala akong pakialam. Gawin mo na. Pakita mo sa akin yung password.
Ito po.
Sige na. Pagtimpla mo ako ng kape. Ako nang bahala dito. Sige na.
Yes, Mister Enriquez. Ah, sige, I will just set a meeting. Sabihin ko na lang sa secretary ko, I'll call you back. Ah, bakit ganyan na itsura mo?
Sino ba namang di may stress? Sobrang dami nawawalang pera sa kumpanya.
Ano?
Oh! At alam mo kung sino kumuha nito? Si Eden.
Sigurado ka ba dyan? Patingin nga.
Ay, maniwala sa akin. Oh. Oh. Di ba siya ang accounts mo? Ba't kasi pinagkakatiwalaan mo yung babaeng yun?
Teka lang, ngayon lang nangyari to.
Hindi ba masapat yan?
Eden!
Ma'am?
Ano to, ha? Bakit ang daming nawawala sa accounts? Ha? Saan napupunta yung pera?
Ma'am, teka lang. Wala naman pong nawawala sa accounts eh.
Anong wala? Kakacheck ko lang kanina, ang daming nabawas sa pera. Na hindi ko nga alam kung saan, saan nagastos eh. Walang nakalagay sa accounts.
Eh, ma'am, kasi kinuha ni Sir Charles yung access ko eh. Hindi ko po alam kung ano yung mga ginagawa niya doon.
Teka lang ha. So anong dating nito? Ako yung pinagbibintangan mo? Ako yung kumuha ng nawawalang pera? Sa tingin mo lang gagawin ko yun sa'yo?
Ano ba? Ha? Talaga sinasabi mo sa akin na yung asawa ko ang nagnanakaw sa kumpanya ko? Ilang taon na kaming kasal, okay? Hindi mo pwede siraan sa akin yung asawa ko at hindi ako maniniwala sa'yo.
Pero ma'am, alam niyo naman, di ba, paano ako magtrabaho? Ilang taon na rin ako nananarbaho sa inyo. Hindi ko magagawa yun.
Alam mo, Eden, wala akong gustong marinig sa paliwanag mo. You're fired. Umalis ka na kung ayaw mo idemanda kita.
Ma'am.
Tama na!
Oh, ba't ang aga mo umuwi?
Eh, Brian, may masama akong balita eh. Tinanggal na ako sa trabaho ni Sir Charles.
Paano tayo niyan ngayon? Dahil pa naman natin bayarin.
Ayun na nga eh. Pero huwag kang mag-alala. Hindi naman ako susuko eh. Magpapayaman tayo. Iniisip ko nga na simulan na yung plano na magluto. Kaya balang araw, yayaman din tayo at hindi na tayo mamamasukan.
Mahal, pasensya ka na. Kung nakapagtapos sana ng pag-aaral, hindi sana tayo ganito ngayon. Hindi sana construction trabaho.
Okay lang yan. Ano ka ba? Wala namang masama sa trabaho mo eh. Tsaka isa pa, nakaka-survive pa naman tayo.
Eh, sige na, mahal. Mag-bis ka na doon. Magluluto lang ako para makakaya tayo.
Sige. Sige.
Oh, good morning, sir.
Ay, good morning.
Ano pong order niyo? Good morning po.
Ah, sa totoo lang, di ako order eh. Magtatanong sana ako kung may bakante ba ditong waiter kasi tanggal ako sa pinapasukan ko eh. Nalugi kasi yung kumpanya. Isa pa, iniwalay na ako ng asawa ko. Kaya kailangan ko talaga ng trabaho eh. Baka may bakante kayo dyan.
Ah, mahal.
Ano yun?
Eden, Ah, si Eden ba may-ari na to?
Tinatanong pa ba yan?
Ah, ganun ba? Ah, Ma'am Eden, kailangan ko kasi ng trabaho eh. Totoo niyan, kung saan saan na ako naghahanap ng nung papasukan, kaya lang walang tumatanggap sa akin. Kasi nalaman nila na nalugi yung kumpanya na pinapasukan ko.
Baka nagkakamali ka ng pinasukan. Hindi mo ba alam? International na tong company ko. At maraming branches dito sa Pilipinas. Tsaka yung problema mo, wala akong magagawa dyan. At hindi ako tumatanggap dito sa company ko ng mga scammer na katulad mo. Baka pati negosyo ko malugi, katulad ng ginawa mo sa company niyo.
Mahal, ito ba yung nagtanggal sa'yo sa trabaho?
Oo. Siya yung dahilan kung bakit tayo naghirap noon.
Alam mo ikaw, umalis ka na. Baka ako na pang magawa ko sa'yo. Huwag ka nang babalik dito.
Buti nga to sa lalaking yun. Napakahangin.
Yung pala yun?
Hmm. Pero, hayaan mo na. Sapat na yun na nalaman natin na naghihirap na siya ngayon. Nakita niya na yung katapat niya. Yung karma niya.
Ah, sige na, mahal. Balik ka na sa opisina mo.
O sige, magkita na lang tayo mamaya ha.
Sige. Ingat ka, ah.
Salamat.
I love you.
Love you too.
<laughs>